Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang pagkombinasyon ng mga salita sa English. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ako ay may kaibigan na bibisitahin. Para ma-English po natin yan, gumamit po ako ng pattern na subject plus verb plus object plus infinitive to na ang pagkakagamit ko po ay adjective. So, ang dapat po munang i-translate daw sa English ay itong subject at ang subject po natin ay itong salitang ako, I. Sumunod daw po ay verb at ang verb po natin dito ay ito, has o have. Have po ang gagamitin ko kasi yan ang tamang kakombinasyon po ng salitang ako. So, I have. Pagkatapos daw po, ang isusunod natin ay object at ang object po natin dito ay itong kaibigan. Okay? So, I have a friend. Tapos, isusunod daw po natin yung infinitive to. Okay? At ang infinitive to po natin na ginamit dito ay nabibisitahin na sa English ay to visit. Pagsamasamahin lang po natin. I have a friend to visit. Yan na po ang tamang English sa ako ay may kaibigan na bibisitahin. Okay? Subukan naman po natin yung has. Okay? Subukan po natin ay pangalan. Si Mario ay may mga aso na papakainin. Para ma-English nyo po yan, ito po muling pattern ng ating gamitin. At ang magiging resulta po ay Mario has dogs to feed. Mario has dogs to feed. Yan na po ang tamang English para sa si Mario ay may mga aso na papakainin. Okay, ipaliwanag ko lang po yung tamang kombinasyon po ng has o have dito sa ating subject. Okay, ang has po ay ipinapartner o ikino-combine dito po sa pangalan na isa lang ang bilang. Katulad po nitong si Mario, isa lang ang bilang niyan. So, yan po ay maaaring ipareha o i-combine sa salitang has. Okay? Mario has, ganun po. O kaya itong siya bilang he o she. Yung he lalaki, yung she babae. Pwede nyo po yan i-partner dito sa has. Okay, yan ang tatandaan nyo ha. Pagdating sa have, tapos ikinonekta natin sa pangalan, dapat po yung pangalan ay dalawa po ang bilang. Ibig ko sabihin, dalawa po ang pinangalanan nyo o higit pa. Katulad po nitong sina Mario at Tarzan, yan, maaari nyo pong i-partner dito sa have. Okay? Pagdating sa pronouns po, ang pwedeng kapartner po ng have ay itong I, you, we, they. Okay, so yan po ang dapat yung tandaan sa tamang kombinasyon po ng subject at verb natin dito sa ating aralin ngayon. Okay po?
Bali po, ito pong has o have, pag tinagalog po ay may. Okay, naglagay lang po ako ng salitang ay kasi sa Tagalog na mensahe po natin, kailangan po natin ilagay itong salitang ay para tama yung pagkakatagalog natin. Okay po? So, yan ang tatandaan nyo. Yung may po, yan po yung has o have. Okay? Pagdating naman po dito sa object, yan naman po yung kumukumpleto po sa ideya nitong ating verb na has o have. At ito po yung aking halimbawa, ako ay may. Kung hanggang dito lang po sa may, kulang po sa impormasyon. Mapapatanong, anong meron ka? So para makumpleto mo yung impormasyon, sasagutin mo yun. At ang sagot natin ay kaibigan. At kung mapapansin nyo, itong kaibigan, yan po ang kukumpleto sa ideya nitong may. Pagsama-samahin po natin, ako ay may kaibigan. Kung mapapansin nyo, nakumpleto po yung ideya. Gawa po nitong kaibigan. Na kinumpleto niya yung tanong na, anong meron ka? O ako ay mayroong ano. Pag sinagot nyo yon, kaibigan, ibig sabihin, itong kaibigan, kinukumpleto niya yung salitang mayroon. Diba? So, yan po yung function o gamit ng object dito sa ating pattern. Kaya ang ibig ko lang sabihin, pag gumamit ka ng has o have, kailangan may pangkumpleto kang salita para sa kanya. At ang tawag po doon sa taga-kompleto ay object. Okay po? So, ang object po natin dito ay simula kaibigan hanggang mga regalo. Okay po? Ngayon, pagdating naman po dito sa infinitive to na ang pagkakagamit natin ay adjective, ay ang ibig sabihin naman po niyan ay yung infinitive to po ay gagamitin natin para maisalarawan kung anong aksyon ang matatanggap nitong ating object. Okay? At dito sa ating halimbawa, itong kaibigan ay isinasalarawan natin na ang aksyon na matatanggap niya ay bibisitahin siya nitong ating subject na ako. Yun po ang ibig sabihin. Okay? Pero may batas nga po itong infinitive to na kung saan ay gagamit ka ng salitang to at saka susundan mo ng verb na naka-base form. Ibig sabihin ng verb na naka-base form, yun yung original na spelling para doon sa salitang iyon. Kunyari, ano ba ang original na spelling para sa visit? E di itong V-I-S-I-T. Hindi yung may S sa dulo, hindi yung may E-D sa dulo. Yun po ang ibig kong sabihin, okay? Para sa base form ng verb natin.
Okay, isa pang halimbawa, itong eat. Ano ba ang original na spelling ng eat? E di itong E-A-T, hindi yung may S sa dulo o yung may E-N sa dulo o yung papalitan natin yung mismong spelling nito bilang A-T-E. Hindi po yun yung original na spelling, kundi E-A-T. Okay, so yan ang ibig sabihin ng base form para sa verb. Okay, so ang gagawin nyo, to muna tapos yung verb na naka-base form. So kung ang ginamit yung Tagalog ay bibisitahin, i-English nyo yan na naka-base form. Okay? So kaya ang naging katumbas po ng bibisitahin ay visit. Yung makakain, i-English nyo yan ng naka-base form. Kaya naging eat. Okay? Yun po ang paliwanag para dyan. So ang gusto ko rin ituro dyan ay ang infinitive to ay maaaring gamiting adjective na maaaring ipantukoy sa object. Okay? Ngayon, bigyan ko pa po kayo ng matatag na ideya kung bakit ang infinitive to ay maaaring gamitin sa object. Okay? Ang object po kasi ay maaaring noun o pronoun yan. Okay? Oras yung object ay ginamit mong noun, katulad po nito, kaibigan, pag yan ay in English mo ay friend. Kapag tiningnan mo sa dictionary ang salitang friend, noun po ang ibibigay sa inyo na uri niyan. So, noun, yung uri po ng object na ginamit natin, noun. At kung mapapansin nyo, pag hinanap nyo ang ibig sabihin ng adjective, ang adjective po ay may karapatan na tukuyin yung noun o bigyan ng ideya yung noun. Eh di ba ang pagkakagamit natin dito sa infinitive to ay ginamit natin bilang adjective. So may karapatan itong infinitive to na gamitin na pantukoy dito sa ating object na kung saan ay noun po ang ginamit natin na object. Okay po. So, ang dapat nyo tandaan ngayon ay ang infinitive to ay kapag ginamit nyo bilang adjective, maaari nyo po yan na gamitin na pantukoy o tagadagdag ng ideya dito sa ating object. Okay? Pag natutunan nyo po ito, napakabilis nyo na pong gumawa ng English sentence gamit po ang infinitive to. Bali po, ang infinitive to po, maraming gamit yan. At isa na po dito yung paggamit sa infinitive to na naka-adjective, na gamit na gamit po. Okay po? So, tandaan nyo na rin pala po itong pattern natin kasi yan yung tamang kombinasyon ng mga salita. Subject plus verb plus object plus infinitive to na ang pagkakagamit ay adjective. Okay po? So, isa pa pong halimbawa. Subukan naman po natin ay itong ikaw. Okay? Ikaw ay may ay may bagong mga katrabaho na isasanay. Kapag in English nyo po yan, gamit itong ating pattern, you have new co-workers to train. Okay, so napakadali lang po gumawa ng English sentence kung marami po kayong alam na pattern. Kaya sana sundan nyo lang po yung ating mga bagong videos para marami po kayong matutunan na pattern. Okay po? Ngayon po, maganda pong i-practice nyo po ito. Katulad po nito, itong to sleep, to stay, to hang around, to rest, to shelter, to rent, to live, to clean. Lahat pong ito ay maaari nyo pong gamitin dito sa object natin na kwarto. Tingnan nyo. Ako ay may kwarto na matutulugan. I have a room to sleep. O kaya, subukan natin itong na mapapanatilian. Diba? Subukan natin yan. Ako ay may kwarto na mapapanatilian. Kapag yan ay in English, I have a room to stay. Diba? Tapos pwede rin itong na matatambayan, na mapapahingahan, na makakanlungan, na mauupahan, na matitirahan. So kung marami po kayong alam na infinitive to, na pwede niyong gamitin para sa object nyo, napakalaking bagay po niyan. Maaari nyo pong gamitin itong ating pattern na ito. Okay po? So itong bahay, pwede nyo rin gamitin para dito sa lahat ng infinitive to na mayroon tayo. Sana makabuo po kayo ng ganitong klase. Okay? Para bumilis po yung paggaling nyo. Okay? Gamit po itong ating pattern ngayon. Okay po? So sana makikipag-aralan ng mahusay po ha, itong ating aralin ngayon kasi alam nyo naman po at kitang-kita nyo na yung halaga po nitong aralin natin ngayon. Okay po? Maraming salamat po.